Masarap.
Tapos may demonyo.
Para mga guys, ah, mm.
Atras sa video ko mo.
Ano? Lang.
Mga guys, ito ang birthday boy, oh. Mm.
Ah, happy birthday.
Ah, birthday boy, tingin ka. Para makilala ka sa madlang people.
Birthday boy, tingin daw oh.
Mm. Birthday boy. Sa madlang people, oh. Ayan ang handa niya, mga guys. Oh, grabe. Yummy, yummy. Yummy, yummy. Yung mga visitors niya, ang gaganda. Gwapo mga bata, ang cute-cute. Ito pang isa pinakagwapo. Ah.
Sino po? Ay.
Eka.
Kala ko si Lloyd eh.
Ay, trial trial lang yan.
Ah.
<laughs>
Kaya ko na tayo, joke. Kunin mo na, kaya umpisa na.
Ayan. Kunin mo na ga ang ano ga. Okay, mag-live ko.
Alas diyes rabata.
Mag-live ko, mag-live. Ito din ang aking darling sweetheart, my love, oh, mga guys. Ah.
Ay, mabait din pala siya kapag hindi niya nang kilala, tumatawa. Gusto ko sana hawakan eh. Hmm, may aso din ako, ganito rin. Kaso puti, puti.
Mm. Ano ba yung mga ano na to?
Yan ka sa gitna kung maikot-ikot ka. Kanya lang medyo.
Kilala ko ba tong mga ano na to? Wala man to sa bundok. Ito, pansit.
Lloyd, huwag pasobrahan ha, baka hawak batok.
Ito, ano to? Puto. Puto ito, ano, biko.
Hindi ako kakain marami. Biko.
Biko, ito, ano. Ano yan?
Lumpia. Ay, lumpia ba yan?
Sizzling
Sizzling Sizzling hotdog.
Sislina, sislinat, sislihat, si, ah, sislihat. Ito.
Yun na, kanta na.
Ayan.
Wala pa, wala pang cake. Excited.
Ayan.
Wala pala. Ano?
Excited eh.
Asayaw,
Pa.
Excited eh.
asayaw ka pa naman.
Pa.
Bisa mo.
And then, a happy birthday.
Mamaya ka, kaya ka na mo.
Pag andito na yung cake.
My,
Grabe. Mamaya sasayaw talaga to. Grabe.
Mamaya, ibahin mo yung ganyan ganyan na.
mm, yes, ito pa ang aking aso.
Tama na. Tara.
Sali na tong aking mahal nga aso. Kasi,
Hindi ko na, pumunta ng pawis sa doon pa
Tapon nga sa'yo eh.
Isko.
grabe. Invita-, imbitado kayo lahat mga guys. Punta kayo dito sa ano, Quezon City. <laughs> Quezon City.
Sa perya.
<laughs> And then, ah, hawakan mo lang kay
Sa perya magpag...
para, para makita ako sa video.
Ah.
Ito mga guys, ito ang inyong magandang handaan.
Teka.
Nag-vlog kayo, Nay?
Ah. Sa magandang dilag.
Ah.
Ayan.
Ah.
Ayan.
Ah.
Ayan, ayan.
Ah. Pag doon ka naman, pag
Dito tayo sa taga tagaluto.
Ah, na. Ito, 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 ito.
<laughs> Lahat ng tagaluto. Nako, gwapo. Masarap talaga to kasi magluto kasi gwapo eh.
Sa aso.
Ayan. Anong kwan yan? Tawag?
Fritada po.
Aplitada?
Opo.
Wow, aplitada daw to mga guys. Sarap. Mm. Tsaka dito pa, grabe. Isda, tilapia. Mm. Okay mga guys. Bye-bye na. Thank you for watching. Bye.